Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Mula sa kaharian ng Albania ay bibigyang buhay ng pangkat AutoCAD at CorelDRAW ang isang epiko tungkol sa pinagdaanang buhay ng dalawang magkasintahan. Ngunit, pagkatatandaan, hindi lamang ito patungkol sa kanilang pag-iibigan. Ito rin ay tungkol sa pag-ibig at sa pagsakripisyo ng kanilang ginawa para sa mahal na bayan. Aming paalala, sa pagsisimula ng aming obra maestra, katahimikan ay lubos na makatutulong, ang pagkuha ng litrato o video ay maaari, ngunit ang mga flash o ilaw na nagmumula sa inyong mga kamera ay iwasan. Inyong kooperasyon ay lubos na makatutulong sa aming presentasyon. Isang epikong handog para kay Celia at para sa bayan. Mula kay Francisco Balagtas, AutoCAD at CorelDRAW, Florante at Laura.
Malamlaw na gubat, kung saan di nasisikatan ng araw ang mga damo at hayop. Matatagpuan ang isang binatang nanghihina at nakagapos sa puno ng higera. Siya'y isang magiting na mandirigma sa bayan ng Albania. Ngunit nang siya'y dumating, ay agad na dinakip at ipinatapon sa labas ng kaharian. Pananghoy ng problema'y nangingibabaw sa kagubatan. Mga suliranin sa pag-ibig ang kanyang lubos na dinaramdam. Dati siya'y tinitingala at ginagalang sa Albanyang hirang, ngayon nagdurusa sa kadiluhan at kahirapan.
Oh, saklolo! Saklolo! Ako'y inyong tulungan! Sino man makarinig sa akin, ako'y narito, nakagapos! Oh, Panginoon, ako'y inyong patawarin sa lahat ng aking pasanin, sa pag-ibig na ipinagkait sa akin. O tadhana, bakit ka ganyan sa akin? Laurang aking iniibig, ba't mo ako iniwan? Sa kamay ni Adolfo ika'y sumamot, ako'y nilisan. Kay Adolfo ang sakim, sa kapangyarihan pati ang inosente kanyang idinamay. Pag-asa'y mistulang, ako'y nilisan. Aking mga sigaw na saklolo ay walang katuturan. Okay pait ng aking buhay na tila'y walang nagmamahal. Laura at Albania ang aking minamahal, ako'y sa inyo'y magpapaalam.
Habang si Florante, palabas ng kanyang mga hininaing, ay may isang gererong nagngangalang Aladin ang sa gubat din ay naglalakbay. Isang morong wari naliligaw ng landas at naghahanap ng lugar ng sa kanya'y giginhawa.
O kay laking hirap nitong nakapasan sa akin, nag-iisang pag-ibig sa akin ay pinagkait. Lubusang inagaw ng aking amang taksil at sakim.
O saklalo! Saklalo! Oh, Laura! Laura, kung sinisinta, ako'y iyong pinagtaksil at iniwan. Hahayaan mo lang ba akong nakagapos dito sa kagubatan? Mag-isang nagdurusa habang ika'y kay Adolfo ay nagpapakasaya. Gusto man kita'y kalimutan, ngunit ang ngalan mo ay nakaukit na sa aking puso't isipan. Alam kong hindi mo maatim ang mahal mo sa kay nagpisan.
Napakapait naman ang kanyang tadhana. Kapag tila wala ng pag-asa, ika'y huwag mag-alala sapagkat ika'y aking tutulungan, ika'y dadamayan at gagabayan.
O saklala, tulong! Tulong!
Ang tunog na yun, kailangan ko na magmadali, maging sa kanyang mga sigaw. Naway di pa huli ang lahat sa aking pagdating. Mga halimaw na kay bangis, ako inyong harapin. Huwag saktan ang binatang walang kalaban-laban. Ako inyong sagupain ng buong lakas. Estrangerong binata, iyong matay imulat at sa akin ay tumingin. Ika'y ligtas na sa panganib na dumating.
Sileno! Paano mo ito nagawa sa amin? Kung pinagtaksilan ng tiwala ng mga mamamayan ng Albania!
Wala akong pakialam kung ano man ang iyong sabihin sa iyo. Ang mahalaga ay nasa akin ang trono at kaharian ng Albania.
Kung kapangyarihan lang naman ang gusto mo, sa'yo na ang korona! Huwag mo na idamay mo inisenti mamamayan ng Albania!
<laughs> Kailangan ko ng reynong tapat sa akin. Mga taong di sa akin papanig. Mahalintulad di Briseo mapanalig. Namatay na kataway hiwalay.
Mas malala ako sa halimaw, Sileno! Pati walang sana iyong pinaslang!
Oo, isa akong halimaw at maaaring ang wala akong puwang sa mundong ito. Ngunit, di ako magsasayang ng pawis upang ika'y sagupain. Mga alagad, siya'y paslangin!
Sileno! Hindi ko papayagan ika'y magasik ng lagim sa aking kaharian! Pipigilan kita sa aking huling hininga!
<laughs> Oo, Linceo, ugod-ugod, ba't ayaw mo pang mamahinga at matulog? Di ako magsasayang ng pawis upang ika'y sagupain. Bagkus, mga alagad, siya'y paslangin!
Sileno! Wala ka ng pagtatakbuhan at pagtataguan! Humingi na ng
Mas nanaisin ko pa mawala ng hininga kaysa lumuhod sa mga hampas lupang mamayan ng aking kaharian.
Hindi mo kaya na Albania! Maring nasa iyo ang trono, ngunit hindi mababa sa iyo ang mga karapatan.
Tama na ang satsat kung ang aking mga kawal ay hindi ka malipol. Ako na mismo ang tatapos ng iyong buhay na kay saklap.
Sileno, matanda ka na! Di ako nahirapan sa iyong mga pagsalakay.
Tingnan natin kung sinong matanda at uugod-ugod pagtapos kita hati sa tandang piraso.
Maghihelo muna ang impyerno bago mangyari yan, Sileno!
Magpaalam ka na rin sa'yo sapagkat tuluyan ka ng mamamahinga.
Oras na para pagbayaran ang mga kataksilan mo, Sileno.
O Linceo, di mo pa ako paslangin. Nabago pa ang iyong buntot na lamay na kanina nakalabas.
Ang aking buntot ay di nagubli, bagkus nang ibabaw sa aking puso't isipan. Sa mamamayan, ika'y nagkasala, kaya sila rin nanghusga sa iyong kapalaran.
Kailan talaga Linceo? Sa kangal tulad ni Briseo, karapat-dapat lang sa inyo magsama sa kamatayan. Oo, Adolfo, aking anak, kung iyong tulungan.
Susunod, bahala ba? Ako'y tuluyan ng mamaalam. Florante, ingatan mo ang aking anak na si Laura. Paalam.
Ama! Haring Linceo! Laura! Nasaan kayo? Sino ka sa magpakay mo sa akin?
Ako isang Moro at ngalan ko'y Aladin. Huwag ka na uminom sapagkat liligtas ko. Nasa nga na yung sa iyong mga Anong ngalan mo at saan ka nagmula?
Ang ngalan ko'y Florante, at mula sa kaharian ng Albania, ba't mo ako tinutulungan? Di mo balita na tayo nasa magkaaway na panig?
Ako'y taga-Persya, ika'y taga-Albania. Ako'y isang Moro, ika'y isang Kristiyano. Magkaiba man tayo ng kaharian, ngunit walang pinipili ang pagtutulungan.
Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng kabaitan iyong ipinamalas noong ako'y nangangailangan. Balitang sa Albania, ika'y tanyag na mandirigma. Isa ako sa iyong mga tagahanga sa larangan ng kahusayan sa pakikidigma.
Balitang iya'y walang katotohanan. Malimit na may marinig na balitang tunay, kung di man dinagdagan, ay kulang naman ang balita. Kala ko ba ika'y panatag na? Sa akin nakikita may dinaramdam ka ba? Alam ko mahirap sariwain ang problema, ngunit maaari ko ba iyong malaman ang iyong istorya, kaibigan?
Alam kong ika'y aking makakapagtiwalaan, kaya't sisimulan ko ang kwento nung ako'y isinilang sa aking tahanan.
Sa Floresca. Ako'y pinanganak sa kaharian ng Albania. Ayon sa aking mga magulang, noong ako'y sanggol pa lamang, may isang malaking tinawag ng aking ina si Menalipo upang ako'y iligtas.
Menalipo! Menalipo! Saklolo!
Ang aking anak!
Sa Atenas sa edad na 11 upang dooy hasain ang aking karunungan at galing. Doon ko nakilala si Adolfo Bong sa matematika, astrolohiya at pilosopiya, at ang aking gurong si Antenor na busilak ang kalooban. Aking nakilala din si Menandro na pamangkin ng maestro na naging tapat kong kaibigan. Ayon sa aking kapwa mag-aaral, si Adolfo raw ang tinitingala ng lahat. Ngunit, nang ako'y dumating, siya'y waring naiwan sa huli, aking naungusan. Siya'y
Ngayon aking susubukin ang inyong galing sa astrolohiya at filosofiya. Tuwing gabi, ating masasaksihan ang kinangnang ng mga tala sa kalangitan. Ngunit sa pangingibabaw ni Pepong Hari, maistula naglalaho parang bula ang mga bituin. Ang talas ng iyong isip ay pairalin at ang aking katanungan ay sagutin. Ba't naglalaho ang mga tala sa kalangitan tuwing bukang liwayway? Adolfo, supling ni Conde Sileno matalino, ika'y magsalita at supling kami kumbinsihin.
Ang mga tala'y naglalaho tuwing pagsapit ng umaga, sapagkat kanila'y ipinapasa Pepong Hari ang ilaw nito ng iyong liwanag. Sila'y muling lumilitaw kapag ang araw ay namamahinga na. Ang mga bituin nagbibigay liwanag sa gabing madilim.
Magaling, Adolfo, maaari ka nang umupo. Meron pa bang makakasagot sa aking katanungan? Florante, anak ni Duque Briseong Pantas, iyong kaalaman ay bahagi sa aming lahat.
Maestro Antenor, aking gurong kay galing, nais kong ibahagi ang aking hindi pagsang-ayon kay Adolfo Marunong. Sa aking pananaw, ang mga tala'y hindi naglalaho, bagkus ay nagtatago lamang sa likod ng pebong liwanag. Kayo'y tumingala sa itaas at pansinin ang mga kumukuti-kutitap na tala na wari mo'y mga hiyas sa kalangitan. Tuwing kakagat ang dilim, sila'y muli nating makikita at mapapansin, sapagkat sila ang nagbibigay liwanag sa ating paligid.
Magaling, Florante, isang mahusay na sagot ang iyong ibinahagi sa ating pagsusulit. Nararapat lang sa iyo ang titulong pantas na tulad ng iyong ama. Tayo ngayon magkakaroon ng pagsasadula tungkol sa trahedya ng dalawang apo ni Odipo. Tanghal si Florante bilang Polixes, Adolfo bilang Eteocles.
Ikaw, Florante, mga agaw! Sa'yo'y kamatayan ang nararapat!
Ikaw, Adolfo! Ano nangyayari sa'yo? Di ba ko kayo magagawa mo to?
Adolfo, ano pumasok sa iyong isip at pinagtangkaan mo ang buhay ni Florante walang kalaban-laban? Sa pamantasang ito, ikay aking inuutosan bumalik sa bayan ng Albania!
O mahal kong ina, ba't ako Ay inyong iniwan! At babalik sa aking lupang sinilangan upang gabayan ang aking amang puno ng pighati't kalungkutan. Mahal na guro at sa inyong lahat, ako po'y nagpapasalamat sa inyong suporta at tulong sa akin. Paalam at sana'y tayo'y magkita muli.
Florante, lagi mong pakatandaan ang bilin na ito. Ika'y huwag palit lang tarong na kamay. Bagkus, si Adolfo ay waring isang ahas na makabata na naghahantay ng tamang panahon para manggulo. Iyong isama ang aking pamangkin na si Menario upang gabayan ka at tulungan sa mga araw ng kagipitan.
Maestrong aking ginagalang, ang iyong payo ay aking lubusang pahahalagahan. Menandro kaibigan, halina tayo'y umalis na. Muli, paalam sa inyong lahat.
Mawala ng pag-asa tadhana di basta-basta. Nandito kami susuportahan magiging gabay mo sa buhay.
Ako'y nakatanggap ng liham mula sa Albania ang aking sinilangan. Tangkang pananakop ni General Osmalik ay mangyayari sa makalawa ng susunod na buwan. Tanging ako'y napili ni Linceo hari ng Albania na mamuno ng hukbo. Nang ako'y humarap sa hari, ako'y may naramdamang magkahalong pag-ibig at kaba. Nang makita ko ang kanyang anak, siya ay isang dalagang may angking bait at kagandahan. Ang kanyang mga mata ay waring mga tala sa kalangitan na animo'y kumikislap-kislap. Mahal na hari, ang ngalan ko'y Florante. Mula sa kaharian ng Albania, anak ni Duque Briseo iyong pantas. Aking nakuha ang iyong liham ukol sa aking katungkulan.
Tumindig ka, Floranteng Magiting! Ako si Haring Linceo, pinuno ng kaharian ng Albania. Nais ko rin ipakilala ang anak ko na si Laura.
Kaya aking kinagagalak na makilala o lalo kay ganda.
Masaya rin ako at nakilala kita. Sana tayo magkakilala pa upang malaman ang isa't isa at maging magkaibigan. O higit pa.
Ngayon, ika'y aking hirang na mamuno sa aking bayan ng Crotona. Si General Osmalik ang pinuno sa kabilang partido. Siya'y dalubhasa sa pakikipagsagupaan. Ang tanging nakakapantay sa kanyang galing ay si Aladdin. Sa'yo nakapataw ang kinabukasan ng Crotona. Ngayon na ang araw ng pakikidigmaan, Florante. Ito'y iyong laban para sa bayan at sa iyong pagmamahalan.
Oh, Florante, ika'y mag-ingat sa pakikipagsagupa sa labanan. Pangako ka na ika'y babalik ng buhay.
Ika'y babalikan ko, Laura kay ganda. Tatalunin ko gaano man kalakas ang kalaban upang ika'y muling masilayan.
Paalam, Florante.
General Florante, pinuno ng hukbong Crotona, kay magsisisi na ako'y iyong sinalungat. Aking sandatang kay talim tatarak sa iyong pusong mahina.
Pinuno Osmalik ng hukbong Persya, kay aking bibigyan ng pagkakataon para sumuko't umatras. Kung ika'y magpapatuloy, wala na akong ibang ibig kundi ika'y talunin.
Ang tao na nakipagbuno, tagumpay lagi natatamo, kay langgam ako'y leon, hindi ako susuko hanggang sa ika'y aking madurog.
Kung yan ang iyong kagustuhan, ika'y humanda at tanggapin ang iyong katapusan.
Ngunit hindi nagbuno, walang maiksi sumuko. Sa sandali na talim ng sandatay sa akin natapos, nang si Osmalik ay nahapo, aking sandatay inikot at dinarak sa morong bantog at tinapos ang kanyang pananakop.
Katapusan mo na, Kristiyanong mahina't walang katuturan!
Ang tubig ng kopoy ay iyong madarama, katapos ang mapait ay mapapasaya na.
Pinuno'y natarak ang Katoliko mandirigma. Tayo malulupig pag ang labanan ay nagpatuloy. Tayo matras hanggang may pagkakataon pa. Umatras na ang Moro mananakop! Tagumpay ang ating pagtatanggol! Tagumpay! Mabuhay si Florante! Mabuhay! Mabuhay ang Albania!
Wala ng aking iniirol, ako'y nagbalik sa digmaang kay Pait.
Oh, Florante, mabuti ika'y nasa mabuting kalagayan. Ako'y nagalit sa'yo't lagi kang pinagdarasal. Ngunit ika'y nasa aking piling. Maluwag ang kalooban na puno ng tinig.
Ako'y namalagi sa piling ni Laurang sinisinta. Lungkot sa puso'y nawalan napalitan ng ligaya at pagmamahalan. Ngunit, dahil sa aking katungkulan, kailangan kong lumisan si Laura ng muling
Laurang aking iniibig, panandalian lamang muli ang aking paglisan. Katulad ng pagpunta ko sa Krotona ay aming pinagtanggol.
Ako sa iyo'y nagtitiwala. Ang iyong pagbabalik ay aking pananabikan lubusan.
Mga Turkong mandirigma, aming sinagupa, na pinangungunahan ni Miramolin. Nung siya'y nagapi, mga Turkong mandirigma ay tumalilis at tumakbo upang kanilang buhay di maglaho, na parang dahon na aabo. Nang kami nagpahinga sa Etolia, ako'y nakatanggap ng liham mula sa Haring Linceo. Ayon sa katutulan ni Haring Linceo, sa'yo, Menandro, sa'yo ko ibibigay ang pamamahala dito sa kasalukuyang digmaan na nagaganap. At ako'y kailangan bumalik sa kaharian ng mag-isa.
Luhan to, Adolfo Sakim! Anong ginawa mo sa kaharian ng Albania? Anong ginawa mo sa kay Laurang aking iniirog?
Kaya manahimik, Florante walang kalaban-laban, sapagkat ngayong ang kaharian ay nasa aking mga palad na. Taon ako nagtiis, poot, galit ang aking kinimkim, pati ang pag-ibig ni Laura Marikit ay iyong inagaw.
Wala akong inaagaw sa'yo! Bagkus ika'y may salit, ika'y nawalan! Kailanman, di naging sa'yo si Laura ang aking iniirog!
Ano man ang sabihin, kay aking bihag pa rin. Dugo ni Crisel Briseo umabot sa aking mga kamay. Aking sandata ang tatapos sa iyong buhay na mas masaklap pa kaysa sa kanilang kapalaran. Mga kawal, itali sa puno ng higera at hayaang masakmal ng mga bangis na leon.
Sa ngalan ni Haring Linceo at Duque Briseo, ika'y magbabayad sa lahat ng kasalanan ng iyong ginawa!
Mag-aantay ako sa iyong paghihiganti kung makatakas ka sa mga bangis na leon.
Duwag, Adolfo! Duwag! Duwag! Iyo'y nangyari sa akin sa panandalian sa aking nais. Ngayon di ko na alam ang aking gagawin. Tadhana na siguro ang bahalang lumapit sa akin.
Iyong kwento ay walang pinagkaiba sa akin. Masakit man sabihin, ngunit ama ko pa ang naging pasakit sa akin.
Ngalan ng ating sinisinta mula pa nung una kami nagkita. Siya'y aking sandaling nilisan upang tumungo't makipaglaban sa Krotonang iyong.
Anong aking kasalanan at aking ulo yung hinihingi? Ako'y naglingkod ng tapat, sa'yo inaalay lahat!
Ika'y marahil nagtapat ng lingkod, ngunit hanggang may dugo't dumadaloy sa iyong puso't kaalaman, ika'y di malilimutan ni Flerida aking iniibig.
Paano mo ito nagawa sa akin, Ama? Si Flerida na lang ang siyang nagpapaligaya sa akin. Pati ba naman siya, iyong inagaw para sa iyong sarili?
Tama na yung pagdalamhati, sapagkat hindi kayo liligtas. Siya'y dalhin sa bintana doon kanyang buhay ay kitilin.
Mahal na Sultan! Si Aladin ay pakawalan! Aking ibibigay lahat, pati ang aking puso't pagmamahal! Huwag mo lang siyang saktan! Ako'y mapapasayo ng lubusan!
Flerida ang aking irog, huwag mo ito gawin. Hayaan mo ang buhay ko ay kitilin. Ang mahalaga ay ika'y ligtas at masaya.
Ako'y iyong patawarin, Aladin! Ngunit aking hindi makakayang ika'y makitang malamig na't wala ng buhay!
Ang aking hatol ay nagbago. Si Aladin ay iyang mabuhay, ngunit siya ipatapon sa malayong kagubatan upang siya di na makapagsagabal sa aking landas na hangarin.
Flerida! Wag!
Aladin!
Niligtas ni Flerida ang ibig ang aking buhay. Ngunit ang kapalit na may kanyang kaligayahan at kalayaan.
Ang ating pagkasawi sadyang magkatulad, kaya't di nakakapagtaka tayo pinagtagpo dito sa kagubatan na parang kulungan ng mga pamumukalan.
Tayo maghintay at mag-isip-isip kung paano tayo makakatakas sa bangungot na ito.
Oh, Florante! Ika'y nasaan na? Sana iyong natanggap ang aking liham.
Na siyang naglalaman ng kasalukuyang katayuan ng ating kahinatnan.
Kawal, bigyan mo to kay Florante at siguraduhin mo tutugon siya sa aking liham.
Susunod iyong kamahalan.
Ay tapat na tagapaglingkod. Kaya ako'y natasan na itong liham ay kay Florante Gilio ibigay. Baka siguro di ka mapipigilan nito ang pagsukap sa iyong paglalakbay.
Masusunod po ito yung pinakamahal.
Florante!
Oh, Laura! Sino na nandito at naghihintay kay Florante wala ng pag-asa pang makaligtas sa kanyang masaklap na kapalaran? Ngunit ika'y huwag mag-alala, sapagkat ako'y narito upang ika'y alagaan at mahalin.
Bitawan mo ako! Mas naiisip ako mamatay kasama si Florante kaysa magpakasal sa iyo!
Anong magagawa mo, Laura? Si Florante wala na. Ako na nandito.
Ang kapal ng mukha mo! Ikaw na sukap ang siyang nagpasya ng landas na tatahakin! Yung pinaslang mga tao walang inangkin sa kaharian ng aking ama nararapat! Kaya huwag ka lang umasa na ika'y pa aking mamahalin!
Isa ka nga, Laura! Ako'y nakakasigurado na ika'y mapapasa akin din ang lubusan. Mga kawal, alam niyo na ang gagawin.
Saan niyo ako dadalhin, mga kawal na walang katapatan? Bitawan niyo ako! Tulong! Tulong!
Ang liham ay dumating para kay Florante. Wala dito si Florante. Dapat sa palasyo pinapatawag. Walang liham na Sa akin ibigay ang liham para malaman natin ang katotohanan. Hindi ito maaari! Mga kawal ng Albania! Sinakop ang kaharian nila Conde Sileno at Conde Adolfo. Halina't iligtas sila sa bayang hirang mula sa kamay ng mga ahas na sukap. Sugod!
Sugod!
Laura, ay wala na magagawa. Sapagkat ngayong gabi, ay mapapasa akin ang lubusan.
Adolfo! Wag! Sige, tigilan mo to!
May isang dalaga na nangangailangan ng aking tulong. Ako'y kailangan magmadali baka ako'y mahuli.
Maraming salamat, dalagang manlalakbay. Kundi dahil sa iyo, malamang ako'y wala na't ngunit buhay.
Dalagang maiigit, sa akin wala kang dapat ipagpasalamat. Ngunit karapat-dapat lamang sa mga taong walang galang ang kamatayang walang harang.
Ang iyong ngalan, dalagang mahusay, at iyong pinapagsa sa kagubatan sa gitna ng dilim. Ako nga ay Laura, mula sa bayan ng Albania. Aking ama
Si Haring Linceo kay Baril, aking irog na may lalaki kay Alin. Ako na may si Flerida, mula sa bayan ng Persia. Ako'y naririto sapagkat ang tadhana'y sadyang malupit. Aking sinisintang si Aladdin kay Tapang. Kanyang amang si Sultan Ali Adam, siya'y pinagbantaang ipapaslang. Kaya't aking inialay ang sarili sa Sultan upang aking irog maligtas sa kamatayan. Ibinatapon si Aladdin dito sa kagubatan. Nang umaga, ako'y nagpapakasal sa Sultan, kaya't ako'y nagbihis gerero at humalili sa kanya. Nakihalo sa mga mandirigmat nakatakas papunta dito sa kagubatan. Kaya't ngayon ako'y naglilibot, baka sakaling mahagip si Aladdin aking Yun ang dahilan kung bakit aking narinig ang iyong mga sigaw na saklolo at ikaw ang aking tinulungan.
Sabihin mo kay Jen, manood siya.
Ako naman pinadala dito upang pagsamantala si Adolfo kay Sama. Ngunit dito riyan sa kagubatan ay matatagpuan ang aking irog na si Florante.
Narinig ba ang tinig ng isang dalagang nakikipag-usap? Doon sa may kabilang dako ng puno, parang may dalawang tao.
Halika't ating tignan upang ating malaman.
Wala ang aking iniirog. Ito'y isang himala.
Oh, Florante! Akala ko ika'y pinatay ng mga layong kay Paningin.
Pero kay lubusang mahal, tayo ulit nagkita.
Wala din aking giliw. Hindi ko na muling makakaya kung ika'y mawala sa aking piling.
Mga kaibigan, naririnig niyo ba yung mga yapak na yun? Ito'y papalapit sa atin.
Menandro, aking tapat na kaibigan. Paano niyo kami nahanap dito?
Aming pinalaya ang kaharian ng Albania sa kamay ni Don Linceo. Pumunta kami dito para dakipin si Adolfo. Kaya't nang kayo'y aming nakita, anong laking tuwa ang aming nadama.
Maraming salamat, Menandro. Makakapagpahinga na aking amang hari sa kalangitan.
Florante at Laura, ngayon wala nang namumuno sa kaharian ng Albania. Nais kong inyong malaman na kayo na ang mamumuno dito. Mabuhay si Haring Florante! Mabuhay! Mabuhay si Reyna Laura! Mabuhay! Mabuhay ang Albania!
Namuno sa kaharian ng Albania. Nagpabigkas upang maging ganap na Kristiyano. Nang mamatay si Sultan Ali Adam, sina Aladdin at Flerida ang nagmuno sa Persia na kaharian ng mga Moro.
Mabuhay si Haring Florante! Mabuhay! Mabuhay si Reyna Laura! Mabuhay! Mabuhay ang Albania! Mabuhay!
Ngunit ako'y nagpapatunay kung gaano katagal ang Haring Araw ay
Sina Florante at Laura.
Para sa Iselia at para sa bayan,
Isang epiko ni
Francisco Balagtas, ang aming kinulayan.
Florante at Palo ng AutoCAD at CorelDRAW, Florante at Laura.